Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Itinanggi ni dating Commission on Elections o COMELEC Chairman Andres Bautista ang alegasyong humingi o tumanggap siya ng suhol mula sa anumang grupo. Ito ay kasunod ng ulat na kinasuhan si Bautista ng money laundering at conspiracy ng United States Department of Homeland Security. Ang mga paratang ay nag-ugat sa di umano'y suhol mula sa isang technology company at noong 2016 national elections. Ayon kay dating Chairman Bautista, wala rin siyang natatanggap na anumang reklamo ngunit handa siyang sagutin ito sa tamang forum at oras. Nagkaroon ng trilateral meeting ang Pilipinas, United States at Japan kahapon, September 22, sa UN General Assembly sa New York upang pag-usapan ang peace and stability sa South China at East China Sea. Pinangunahan ito nina US Secretary of State Antony Blinken, Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko at Philippine Foreign Secretary Enrique Manalo sa ginanap na UN General Assembly High-Level Week. Pinag-usapan ng mga opisyal ang pagpapatibay sa kooperasyon ng tatlong bansa pagdating sa usaping enerhiya, infrastruktura, digital economy issues, humanitarian assistance, disaster relief efforts at trilateral security cooperation. Tiniyak naman ni US Secretary Blinken ang patuloy na pagsuporta sa Pilipinas at Japan sa pinagtatalunang teritoryo sa South China at East China Sea. Ipagpapatuloy ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pamimigay sa publiko ng smuggled rice na nakumpiska ng Bureau of Customs o BOC. Ayon kay Attorney Marlon Agaceta, Bureau of Customs Commissioner Chief of Staff, mula September 1, 336,000 na sako ng smuggled rice galing sa Thailand, Vietnam at Pakistan ang nakumpiska ng ahensya. Dagdag pa ng commissioner, naging daan ang paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Executive Order No. 39 o ang Imposition of Mandated Price Ceiling upang mapamahagi ang mga nakumpiskang smuggled na bigas.
Either you donate it sa government or we sell it in a public auction. So basically two options po yung ginagawa ng BOC, but with the current rice problem po, doon po yung direction as of now.
Ibinahagi pa ni DSWD Assistant Secretary na 1,200 na mga sako ng smuggled rice ang ipinamigay sa General Trias, Cavite at Zamboanga City. Dagdag pa ni Lopez, ang aksyong ito ng pamahalaan ay magsisilbi ring babala para sa smugglers.
Kung ganito po inyong gagawin, kayo po involved sa smuggling ng bigas, baka po ang ending niyan ay sa donation lamang po. So that's why we encourage po yung ating mga kababayan to do away with these illegal activities.
Unti-unting nawawala ang photochemical smog sa Metro Manila dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Muling idiniin ng Department of Science and Technology o DOST na pollutants ang sanhi ng photochemical smog sa Metro Manila. Ibinahagi ni Engineer Juanito Galang, Chief Weather Division ng DOST PAGASA, na nangyari ito dahil sa thermal inversion.
Hindi po yun nangyayari araw-araw. Ibig sabihin ng thermal inversion, may layer sa atmosphere na yung cold air o yung malamig na hangin natatrap ng mainit na hangin. So, dahil po doon, hindi makagalaw yung mga particulates dito sa baba.
Ngayong araw, bumalik na sa rating na good ang Air Quality Index sa Metro Manila. Ayon kay Galang, ang malakas na pag-ulan sa Kamaynilaan ay bungsod ng dalawang low pressure area o LPA sa Philippine Area of Responsibility na namataan sa silagang bahagi ng Bicol Region at kanluran ng Northern Luzon.
Isang factors po yan, umulan po ng malakas kanina madaling araw o kagabi dahil sa thunderstorm. And then, dahil dito sa low presence ng low pressure dito sa may West Philippine Sea at dito sa may east ng Quezon, isang factors po yan na yung hangin medyo gumagalaw na unlike compare po kahapon.
Dahil sa dalawang low pressure area at habagat, makararanas ang malaking bahagi ng bansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Asahan naman ang manakanakang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa buong Mindanao. Mula rito sa Quezon City, para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.